Paano tumagal ng tatlong araw si Jonas sa tiyan ng isda? Noong ang Panginoong Hesukristo ay nasa ilalim ng lupa, ang kanyang katawan ay patay o walang malay ng tatlong araw. So, si Jonas din ay may posibilidad na nasa parehong sitwasyon tulad ng Panginoong Hesus, patay at walang malay. Ang sabi sa Matthew twelve verse forty. Kung paanong nasa tiyan ng dambuhalang isda si Jonas sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi, ganoon din naman ang mangyayari sa akin na anak ng tao. Tatlong araw at tatlong gabi rin ako sa ilalim ng lupa. Ang sabi sa Jonas two verse two. At kanyang sinabi, tinawagan ko ang Panginoon dahil sa aking pagdadalamhati, at siya'y sumagot sa akin, mula sa tiyan ng Sheol ako'y sumigaw, at iyong dininig ang aking tinig. Ang sabi diyan ay nasa tiyan ng Sheol. Sa Biblia ang meaning ng Sheol ay ang lugar ng katahimikan at kadiliman na namamalagi pagkatapos ng kamatayan. Buhay man o patay si Jonas sa tiyan ng malaking isda, ang alinmang interpretasyon dito ay posible. Sapagkat pwede siyang mabuhay dahil may oxygen siya dahil sa mga halamang dagat na pumulupot sa kanya. Pwede din siyang patay tulad ng nangyari sa Panginoong Hesus. Kaya, ang nangyari kay Jonas ay posible ayon sa siyensya. Siyempre, himalang nangyari din ito. Sabi sa Luke eighteen twenty-seven, ang mga bagay na hindi kayang gawin ng tao ay kayang gawin ng Diyos. Bumalik tayo kay Jonas. Sa loob ng tiyan ng malaking isda, nananalangin si Jonas para sa kanyang kaligtasan at awa ng Diyos. Pagkaraan ng tatlong araw, inutusan ng Panginoon ang isda at iniluwa nito si Jonas sa dalampasigan. Muling inutusan ng Diyos si Jonas na pumunta sa Ninive at inihatid ang mensahe ng nalalapit na paghuhukom. Sa pagkakataong ito, si Jonas ay sumunod. Pumasok siya sa lungsod at ipinahayag na sa loob ng apat na pung araw, ang Ninive ay mawawasak. Naniwala ang mga taga roon sa pahayag na ito mula sa Diyos. Kaya lahat sila, mula sa pinakadakila hanggang sa pinakaaba ay nagsuot ng damit na panluksa at nag-ayuno upang ipakita ang kanilang pagsisisi. Sapagkat nang mapakinggan ng hari ang mensahe ni Jonas, nagsuot siya ng damit na panluksa at naupo sa lupa upang ipakita ang kanyang pagsisisi. At nagutos ang hari na walang sinumang kakain at inom kahit ang mga alaga nilang mga hayop. Pinagsuot din silang lahat ng damit na panluksa at taimtim na nanalangin sa Diyos. Sinabi din na talikdan nila ang masamang pamumuhay at pagmamalupit. Nakita ng Diyos ang kanilang ginawa kung paano nila tinalikuran ang kanilang masamang pamumuhay. Kaya nagbago ang kanyang isip at hindi na niya nilipol ang mga taga-Ninive gaya ng kanyang sinabi noon. Nainis si Jonas dahil sa pagpapatawad at awa ng Panginoon sa Ninive at galit na galit siya. Lumabas si Jonas sa lungsod at umupo sa gawing silangan nito. Gumawa siya ng masisilungan at sumilong doon habang hinihintay kung ano ang mangyayari sa lungsod. Dahil mas gusto niyang makita silang malipol. Gayunpaman naawa ang Diyos sa lungsod ng Ninive na may mahigit one hundred twenty thousand na tao na walang alam tungkol sa mga kautusan ng Diyos.
Bakit gustong malipol ni Jonas ang mga taga-Ninive kahit nagsisi na ang mga ito? Mayroong ilang mga posibleng dahilan sa pagnanais ni Jonas na makitang malipol ang Ninive. Una, ang Ninive ang kabiserang lungsod ng Assyria, isang walang awa at mahilig makipagdigma na mga tao na mga kaaway ng Israel. Ang pagkawasak ng Ninive ay makikita sana bilang isang tagumpay para sa Israel. Pangalawa, dahil sa katanyagan ng pagsamba nila sa Diyos-Diyosa nilang si Dagon, isang isda na naging popular sa Mesopotamia. Ilang beses din binanggit si Dagon sa Biblia, sa Mga Hukom sixteen verse twenty-three, First Samuel five one to seven, Unang Kronika ten verse eight to twelve. Ang mga imahe ni Dagon ay natagpuan sa mga palasyo at templo sa Ninive at sa buong rehiyon. Sa ilang mga kaso, siya ay kinakatawan bilang isang tao na may suot na isda. Sa iba siya ay kalahating isda at kalahating tao o isang merman. Dahil sa pagsamba nila sa Diyos-Diyosang isda, ginamit ng Diyos ang isang balyena o malaking isda bilang paraan ng transportasyon ni Jonas at tiyak na nakakuha ng pansin sa taga-Ninive. At ayon sa mga iskolar, maraming mga tao ang nakasaksi at nakakita sa kanya na isinuka sa baybayin ng isang malaking isda. At dahil sa pagdating ni Jonas, nagsisi ang mga taga-Ninive. Sa modernong panahon ngayon, ang Ninive ay matatagpuan at kilala na ngayon bilang Mosul, Iraq. Ano nga ba ang matututunan natin kay Jonas? Dapat nating isaisip na madalas nating makita ang ating sarili sa propetang si Jonas. Sinisikap nating tumakas sa plano ng Diyos para sa ating buhay kapag inilalagay tayo nito sa isang delikado o mahirap na sitwasyon. Subalit hindi tayo makakatakas sa Diyos. Siya ang nakakaalam at nakakakita ng lahat. Nagalit si Jonas dahil sa awa at kabaitan ng Diyos sa mga tao ng Ninive na pinaniniwalaan niyang hindi karapat-dapat ng awa. Siya ay lubos na nagalit dahil nakalimutan niya na ang Diyos na kanyang pinaglilingkuran ay isang mapagpatawad at handang magpaabot ng kanyang awa sa lahat. Kaibigan, kailangan natin maging maawain sa kapwa at maisabuhay ito. Ang maawain ay inaasahan niya sa mga tao ang mabuti at hindi naghahanap ng masama na maipupuna. Halimbawa, may kaibigan ka na nagsabi sa iyo ng, naku, huwag ka maniwala sa kanya, sinungaling yan at wala ng pag-asang magbago. Ang taong maawain ay handang magbigay ng positibong pananaw sa isang tao na pwede pa din itong magbago sa tulong ng Diyos. Hindi ka kaagad manghuhusga, hindi mo interpret ang text o message sa iyo ng masama. O binibigyan mo ng kulay ang lahat ng ginagawa o pinopost ng ibang tao sa social media. Ang maawain ay hindi muna nagbibigay ng pakahulugan sa lahat ng sinasabi at ginagawa ng isang tao at hindi laging naghahamon ng away. Sabi sa Matthew five verse seven, Mapalad ang mga maawain dahil kaawaan din sila ng Diyos. Naiintindihan ko na nasaktan ka sa panloloko sa'yo, pero wag mo na itong suklian ng isa pang pagkakamali. Maaaring makaganti ka nga, pero hindi worth it, hindi ka din liligaya, at hindi ka din magkakaroon ng katahimikan. Pero kung ipapaubaya mo yan sa Diyos, ay pagpapalain ka pa niya at bibigyan ng kapayapaan sa puso dahil nakita niya na mahal mo talaga siya, dahil minahal mo ang iyong kaaway. Sabi sa Matthew five verse thirty-nine. Ngunit sinasabi ko sa inyo na huwag niyong gantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Matthew five verse forty-four to forty-five. Ngunit sinasabi ko sa inyo na mahalin niyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin niyo ang mga umuusig sa inyo. Kung gagawin niyo ito, magiging tunay na anak kayo ng inyong amang nasa langit. Nais ng Diyos na iabot ang kanyang kaligtasan sa lahat ng magsisisi at magbabalik loob sa Kanya. Mayroon bang anumang mga imposible sa Diyos? Kaya nga siya Diyos, dahil mayroon siyang kapangyarihan, kahit na ang kapangyarihang magdala ng buhay pagkatapos ng kamatayan o magligtas ng isang tao mula sa sitwasyong nagbabanta sa buhay. Naniniwala ako sa anumang sinasabi sa atin ng Biblia tungkol sa kwento ni Jonas. Ang siyentipikong pagsisiyasat ay hindi aktwal na nagpapakita kung gaano katalino ang mga tao, ngunit ito ay nagpapakita kung paano ang mga tao ay labis na nag-aalinlangan sa kung ano ang magagawa ng Diyos. Dahil may ilan na nagsasabing naniniwala sila sa Diyos, ngunit hindi naniniwala sa nakasulat sa Biblia. Ang paghusga ng Panginoon sa sangkatauhan ay hindi base sa kaalaman ng isa hinggil sa paniniwala kung ito ba ay balyena o isang Leviathan. At kung ang paniniwala ng isa na namatay si Jonas o hindi. Marahil hindi na ito mahalaga sa pananaw ng Diyos. Walang duda na ang huhusgahan ng Diyos ay ang pagkatao ng isa kung ito ay totoong sumusunod sa kanyang mga utos o hindi. Maraming salamat at God bless.